Guys, magandang gabi po sa ating lahat at welcome back po sa aking channel. Ngayon ay Friday guys, so <laughs> sinipag tayo mag-vlog. So naalala ko lang kasi may nag-comment sa akin dati na tanong siya kung pag ba nagsarado na yung tindahan ko, naka-close na, tapos may nagtatawag pa, may gusto pang bumili, kung pinagbibilhan ko pa ba. So sa case ko guys, pag ako like kung regular days like yung may pasok na, hanggang alas 8 lang kasi yung aking tindahan, sarado na. So, kasi that time, dun lang kami kakain guys. Kakain kami mga after ko magsara ng aming tindahan. Pag after namin kumain, bukas pa yung terrace namin guys. So magpapakain pa ako ng aso. So siguro abot na mga hanggang alas 9. Open pa yung aming ilaw sa terrace. Tapos open din yung aming pinto dyan. So okay lang guys pag merong bumibili sa akin. Like, bumibili ng kahit sigarilyo man yan, kahit mga bisyo nila yan, okay lang sa akin. Basta open pa yung ating ilaw sa terrace at open pa yung ating pinto. Walang problema yun sa akin guys. Ang ano talaga guys, huwag natin sungitan yung customer, ano? Kasi minsan may mga customer talaga yung totoo. <laughs> Minsan talaga may mga customer na ano, matampuhin, di ba? Sungitan mo yung isang customer mo, mahihiya na yung bumili ulit sa'yo, di ba? Sayang naman yun. Hindi na bumili kinabukasan. Tapos, yun pa naman ay regular customer mo, di ba? Paano kung may bumili sa'yo, ganyan ulit, bumili after na magsarado. Minsan talaga ganun, yan, dami mga ganun. Kung kailan ka nagsara, saka sila bumili, di ba? So, kung susungitan mo pangalawang customer, sayang naman yung pangalawang customer, di ba? Baka hindi na rin ulit bumili. Eh, paano kung yung tindahan mo, hindi naman ka damihan ng customer, di ba? Konti lang yung customer, tapos susungitan mo, eh, paano na? Wala ka ng benta. <laughs> Di ba? Kaya dapat talaga guys, maging ano tayo, yung pasensya din, di ba? Basta sa akin, ganun yung case ko, ganun. Okay lang sa akin na pag bukas pa yung tindahan, I mean, bukas pa yung ilaw, pumapayag ako, binibigyan ko sila. So pag ano naman guys, meron kasi time na yung sarado na yung aking tindahan. Sarado na yung ilaw, sarado na rin yung pinto. So syempre guys, kahit anong tawag nila sa akin dyan at kahit naman nadidinig ko dun sa loob ng bahay ay hindi ko na talaga pagbubuksan guys kasi gusto ko na rin magpahinga. Basta time na pagsarado na talaga, wala na. Hindi na ako magbubukas pa. Unless guys, merong mga customer tayo na pag nagme-message, sabihin na pabili ng gamot. So yung paggamot guys, okay lang yun. Pero pag may iba naman kasi na nagme-message sa akin na pabili ng Red Horse, pabili ng gin, <laughs> pabili sigarilyo, ay nako, hindi talaga guys. Hindi ko pinapansin yung message nila. So, hindi ko binubuksan. Wala. Dead ma lang. Hindi ko pinapansin. Kasi pag ganyan kasi na sinasanay mo sila kahit alam mo naman na sarado ka na, alam nila sarado ka na, gusto mo na magpahinga. May mga customer kasi na parang insensitive, di ba? Yung walang pakiramdam. Alam mo na nang pagod na din yung tao at sa kakabantay ng umaga pa lang hanggang gabi, siya lang mag-isa lang ako. Mag-isa lang ako nagbabantay. Tapos tatawag ka pa tatawag, di ba? May mga customer na ganun guys, hindi kontento sa message lang sa Chat lang sa messenger, ang ginagawa, tatawagan ka pa. So, hindi ko talaga sinasagot, bahala ka dyan. So, dead ma lang talaga ako, guys. Bahala sila kung ano isipin nila. Basta pag sarado-sarado na, wala na talaga. So, iyon. Oh, may mga ganun, guys. Pag busy talaga, hindi na talaga ako. Pero pag mga gamot-gamot, ayun, kung nag-ano tayo, kung nagbubukas naman tayo. So, naiintindihan naman natin yung iba natin mga customer, diba? So, dapat ganun tayo, guys. Minsan, maging considerate tayo sa mga ganung bagay. Basta, kung ano naman sa inyo, okay lang sa inyo, di ba? Na kahit sarado ka na, tapos may bumili, lalo na pag hindi naman kabintahan yung ating tindahan, why not, di ba? Para bumenta tayo kung hindi lang naman ikaw yung nagbabantay sa tindahan nyo, o dalawa kayo ng asawa mo, o kasi pag ako lang mag-isa, hindi na talaga. Ako lang mag-isa, madalas dito man, dito Friday kasi ako na kasi yung asawa ko, andun na nga siya, pumapasok na. So, hindi na talaga. So, ganon. So, depende na rin sa inyo yun, guys, kung paano ninyo i-handle yung ganong sitwasyon. Basta sa akin, ganon. So, <laughs> diba? Kasi mahirap naman yung sanayin mo. Kasi pag nasanay yung mga customer na ganyan, kahit anong oras, diba? At anong oras ay magme-message, tatawag sa'yo, diba? Ikaw lang din ang mahihirapan. So, sanayin mo sila na ganun yung ano mo, yung tawag dito, ganun yung ano mo, na pag sarado ka na, hindi ka na magbubukas, ganun. So, diba? Para sanay sila na ganun ang ginagawa mo. Tayo mga customer, guys, na kung kailan nga yung sarado na, saka magpapaload. Yung sinasadya talaga, di ba, na ano, sarado ka na, saka magpapaload. Kasi uutangin yung load mo. Akala <laughs> naman nila, eh, makakautang sila sa akin ng load. Hindi talaga. So, ano lang, dead makels lang ako. Bahala kayo dyan. Utangin ba naman yung, bahala. <laughs> Ano kaya siniswerte? Load, tapos minsan, kunwari, sarado ka na kasi ate, eh, magpapaload sana ako, or sarado ka na kasi ate, magpapa-gcash sana ako sa'yo. Nang eh, nako, bahala ka dyan. Hindi ko pinapansin guys yung mga message nila. So, kinabukasan, minsan, pag umaga na, eh, dinidelete na nila. Nire-remove na nila yung message nila. At saka pag, kahit hindi nila nire-remove guys, pag sinisin ko, wala, dead makills lang ako. Hindi ko sila nire-replyan. Bahala sila. So, hindi ko rin sila sinasabihan na hindi ko pinapautang kasi alam naman nila yun na hindi ko talaga pinapautang yung gcash ko at saka load ko. Diba? So, sarado na ako guys. Sarado na ang ating roll up. So, mga 9 na po ng gabi. Nihintay ko lang yung asawa ko guys kasi wala pa. So, may kasama naman ako dito guys. Ayan oh. Hello! Tom Tom. Si Tom Tom, si Tomas. Ayan. Kasama ko minsan sa, ano, sa tindahan, bantay dito. Hanggang pag minsan, kahit may bumibili ay nandiyan siya, nakapatong doon sa may bakal, yung bintana na yan. So, pahirapan. Minsan naman, nakasarado, tapos nandito siya. Tapos hindi ko ma-down yung ano kasi nandyan nga siya. Ayan, natatalo na naman siya. Ayan, oh.
Ayan. <laughs> Minsan guys, nakikita mo, nandoon na sa taas. Diyan, oh. Patulay-tulay dyan, kaloka. Kaya yung mga sardinas ko, mga delata ko ay natutumba na. So, yan lamang guys. Ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.